Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na pagtalakay ngayon. Ako'y bumabati sa bawat isa sa inyo, sa mga kasalukuyang nanood at sa mga magiging bahagi ng ating komunidad sa hinaharap. Naway ang ating oras na ito ay maging puno ng biyaya at inspirasyon para sa ating lahat. Ngayon, ating tatalakayin ang isang napakamahalagang tema na tiyak na makagbibigay liwanag at pag-asa sa ating mga puso. Ang paksa natin ay ang Awit 91, Panalangin ng Kaunlaran. Sa mga panahong ito ng pagsubok at hamon, ang Salmo 91 ay nagiging isang kanlungan at gabay para sa marami sa atin. Ang mga salitang nakapaloob dito ay puno ng kapayapaan at katiyakan na nagbibigay diin sa pagmamahal at proteksyon ng Diyos sa kanyang mga anak. Bilang mga tagasunod ni Kristo, mahalaga na ating maunawaan ang mga mensahe at aral na dala ng Awit 91. Ito ay hindi lamang isang pangkaraniwang panalangin. Ito ay isang matibay na paalala na tayo ay mayroong Diyos na handang sumuporta at magbigay ng lakas sa ating mga pangarap at adhikain. Sa bawat linya ng awit na ito, mararamdaman natin ang kanyang presensya at ang kanyang pangako na siya ay nariyan sa ating mga pinagdaraanan. Ngunit bago tayo magsimula, nais kong hikayatin kayong makilahok sa ating pag-uusap. Kung mayroon kayong mga saloobin, katanungan, o karanasan na nais ibahagi kaugnay ng Awit 91 at ang epekto nito sa inyong buhay, huwag mag-atubiling iwanan ang inyong mga komento sa ibaba. Ang ating komunidad ay nandito upang makinig at matuto mula sa isa't isa. Ang inyong mga kwento at pananaw ay mahalaga at maaaring maging inspirasyon sa iba. At para sa mga hindi pa nakasubscribe sa aming channel, iniimbitahan ko kayong mag-subscribe. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, mas madali ninyong makikita ang mga susunod na video at mga talakayan na tiyak na makapagpapalalim sa inyong pananampalataya at kaalaman sa salita ng Diyos. Huwag kalimutan na i-click ang notification bell upang hindi ninyo ma-miss ang anuman sa ating mga susunod na episode. Ngayon, bumalik tayo sa ating paksa. Ang Awit 91 ay puno ng mga pangako ng Diyos. Ito ay nagsisimula sa mga salitang, siyang naninirahan sa lihim na dako ng kataas-taasan. Ipinapakita nito na ang ating pananampalataya ay dapat nakabatay sa ating relasyon sa Diyos. Ang kanyang mga pangako ay nakalaan para sa mga taong tunay na humahanap sa Kanya, umaasa sa Kanyang mga salita, at nagtitiwala sa Kanyang kabutihan. Sa mga pagkakataong tayo ay nahaharap sa mga pagsubok, ang ating pagtitiwala sa Kanya ang magiging sandigan natin. Ang panalangin ng kaunlaran ay hindi lamang tungkol sa material na bagay. Ito ay tungkol sa holistic na pag-unlad, ang ating kalusugan, emosyonal na estado, at espiritual na paglalakbay.
Ang Awit 91 ay nagbibigay ng katiyakan na ang Diyos ay kasama natin sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Kaya naman habang tayo ay nag-uusap tungkol sa mga pahayag na ito, isaisip natin ang mga aspeto ng ating buhay na kailangan ng Diyos na makialam at magbigay ng kaunlaran. Magsimula tayo sa ating pagninilay-nilay sa Awit 91 at sama-sama nating tuklasin kung paano ito makapagdudulot ng pagbabago sa ating pananaw at mga gawain. Tayo manalangin at hilingin sa Diyos na buksan ang ating mga puso at isipan sa kanyang mga mensahe sa araw na ito. Muli, welcome sa ating talakayan at sama-sama tayong lumago sa ating pananampalataya at kaalaman sa salita ng Diyos. Sa Awit 91 verse 2, itinataguyod ang isang mahalagang prinsipyo na dapat nating isaalang-alang sa ating buhay, ang pagtitiwala sa Diyos bilang ating kanlungan at kalasag. Sa mundong puno ng mga pagsubok at panganib, madalas tayong nalulumbay at naguguluhan. Subalit, ang mga talatang ito ay nagbibigay ng matibay na paalala na sa kabila ng lahat ng ito, mayroong isang lugar na maaari nating takbuhan, ang ating Diyos. Ang salitang kanlungan ay nagpapahiwatig ng proteksyon, isang lugar kung saan tayo ay ligtas at komportable. Samantalang ang kalasag naman ay nagsisilbing depensa laban sa mga pag-atake ng kaaway. Sa Diyos, matatagpuan natin ang tunay na seguridad at kapayapaan. Ang pagtitiwala sa Diyos ay isang aktibong desisyon. Hindi ito isang pasibong estado ng pag-iisip, kundi isang matibay na paninindigan na siya ang ating tagapagligtas at tagapangalaga. Sa mga sandaling tayo ay nahaharap sa mga hamon, ang ating pananalig sa Kanya ang nagiging daan upang tayo ay makaranas ng tunay na kaunlaran. Ang kaunlaran na ito ay hindi lamang ukol sa material na bagay, kundi higit sa lahat, ito ay tungkol sa espiritual na pag-unlad at kapayapaan ng puso. Kapag ang ating isip at puso ay nakatuon sa Diyos, ang mga biyayang Kanya namang ibinubuhos ay umaabot sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Isipin natin ang mga tao sa ating paligid. Maraming tao ang nagtatangkang makamit ang kaunlaran sa pamamagitan ng sariling pagsisikap, ngunit sa huli, madalas silang nauwi sa kawalang kasiyahan. Bakit? Sapagkat ang tunay na kasiyahan at kasaganaan ay hindi nagmumula sa material na yaman, kundi sa pagkakaroon ng ugnayan sa ating Maykapal. Ang Awit 91:1-2 ay nagtuturo sa atin na ang ating tunay na tahanan ay hindi matatagpuan sa mga bagay na ito, kundi sa isang matibay na relasyon sa Diyos. Kaya naman, mahalaga ang ating pang-araw-araw na panalangin at pagninilay. Sa ating mga panalangin, naway isama natin ang ating pagtitiwala sa Kanya. Ang ating mga saloobin at damdamin ay dapat ilapit sa Kanya dahil Siya ang nakakaalam ng ating mga pangangailangan at mga hinanakit. Sa pag-aalay ng ating mga pasasalamat at mga kahilingan, nagiging mas malapit tayo sa Kanya.
Sa bawat pagkakataon na tayo ay lumalapit sa Diyos, ang kanyang mga biyaya ay nagiging mas maliwanag at mas ramdam sa ating buhay. Isang mahalagang aspeto ng ating pagtitiwala sa Diyos ay ang ating kakayahang bumangon mula sa mga pagkatalo at pagsubok. Ang tunay na kaunlaran ay hindi laging nakasalalay sa ating tagumpay, kundi sa ating kakayahang makabangon at magpatuloy. Ang Awit 91:1-2 ay nag-aanyaya sa atin na huwag mawalan ng pag-asa, kundi magpatuloy sa pagtitiwala sa Kanya kahit sa gitna ng mga pagsubok. Ang ating mga karanasan, mabuti man o masama, ay nagiging bahagi ng ating paglalakbay patungo sa kaunlaran. Ang pagkakaroon ng ugnayan sa Diyos ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon upang maging mas mabuting tao, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para din sa ating kapwa. Ang ating pagtitiwala sa Kanya ay nag-udyok sa atin na maging instrumento ng Kanyang pagmamahal at biyaya sa iba. Sa bawat pagkakataon na tayo ay naglilingkod sa ating kapwa, lalo nating nararamdaman ang Kanyang presensya sa ating buhay. Sa huli, ang Awit 91:1-2 ay nagsisilbing gabay para sa lahat ng nananampalataya. Ang ating pagtitiwala sa Diyos ay hindi lamang nagdadala ng kaunlaran at kapayapaan sa ating buhay, kundi nagiging daan din upang maging liwanag tayo sa mundong ito. Sa bawat hakbang na ating tinatahak, naway tandaan natin na sa Diyos tayo dapat kumapit. Siya ang ating kanlungan, Siya ang ating kalasag. Sa Kanya, makakaranas tayo ng tunay na kaunlaran na walang hanggan. Sa Awit 91:3-4, makikita natin ang isang napakamahusay na paalala mula sa ating Panginoon tungkol sa kanyang mga pangako ng proteksyon at seguridad. Sa mundong puno ng panganib at hindi tiyak na mga pangyayari, ang mga talatang ito ay nagbibigay ng liwanag at pag-asa sa atin bilang mga mananampalataya. Ang kasiguraduhan na tayo ay may isang Diyos na handang iligtas tayo mula sa mga panganib ay isang napapamahalagang mensahe na dapat nating pagnilayan. Ang mga salitang, tiyak na iligtas ka niya mula sa mga bitag ng manghuhuli at mula sa salot na mapaminsala, ay nagpapakita ng ating Panginoon bilang isang mapagligtas at tagapangalaga. Ang salitang bitag ay nagsasaad ng mga hindi nakikita at masalimuot na mga pagsubok na maaring dumating sa ating buhay. Maraming pagkakataon sa ating araw-araw na pamumuhay na tayo ay nalalagay sa mga sitwasyong mahirap at puno ng takot. Ngunit sa kabila ng mga ito, ang Diyos ay nag-aalok sa atin ng kanyang proteksyon na nagbibigay sa atin ng kapayapaan sa gitna ng unos. Ang pangako na tayo ay ililigtas mula sa salot na mapaminsala ay hindi lamang tumutukoy sa mga pisikal na panganib, kundi pati na rin sa mga espiritual na pagsubok. Sa ating paglalakbay sa buhay, may mga pagkakataon na tayo ay nahaharap sa mga hamon na naglalayong sirain ang ating pananampalataya at pag-asa. Ang pag-asa na nagmumula sa mga pangako ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas upang patuloy na lumaban at hindi sumuko. Dito rin natin makikita na ang pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos ay hindi lamang nagdadala ng proteksyon, kundi ito rin ay nagiging daan sa masaganang pamumuhay.
Kapag tayo ay nagtitiwala sa Kanya, ang ating puso ay napupuno ng kapayapaan at kagalakan, na nagbibigay ng kasiyahan sa ating mga araw. Sa mga pagkakataon na tayo ay nahaharap sa mga pagsubok, ang ating pananampalataya ay nagiging sandata laban sa mga takot at pangamba. Ang pagkakaroon ng ganitong pananaw ay nagiging susi sa pag-abot ng tunay na kaunlaran sa ating buhay. Ang Awit 94 ay naglalaman ng isang makapangyarihang pahayag. Sa kanyang mga pakpak ay magtatago ka at sa kanyang katotohanan ay magiging kalasag at baluti mo. Ang imahe ng mga pakpak ay nagbibigay ng isang malalim na simbolismo ng pagmamahal at pag-aalaga ng Diyos. Sa ilalim ng kanyang mga pakpak, tayo ay ligtas at protektado. Ang katotohanan ng Kanya ay nagbibigay sa atin ng tiwala at lakas. Sa oras ng pangangailangan, ang kanyang katotohanan ay nagiging gabay at liwanag sa ating landas. Ang pangako ng Diyos na tayo ay kanyang ililigtas at poprotektahan ay hindi lamang isang pahayag, kundi ito rin ay isang paanyaya na lumapit sa Kanya. Ang pananampalataya ay hindi isang static na estado, kundi ito ay isang aktibong proseso ng pagtitiwala at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang ating paglapit sa Kanya ay nagiging dahilan upang tayo ay makaranas ng Kanyang mga biyaya at pagpapala. Sa ating pagninilay sa mga talatang ito, naway magbigay ito sa atin ng inspirasyon na patuloy na magtiwala sa Diyos sa gitna ng mga pagsubok. Ang tunay na kaunlaran ay hindi lamang nasusukat sa material na bagay, kundi higit sa lahat sa ating relasyon sa Kanya. Sa bawat hakbang na ating tatahakin, naway patuloy tayong manatiling nakatuon sa Kanyang mga pangako at pagmamahal. Sa Kanyang mga pakpak, tayo ay ligtas at may kasiguraduhan ng isang masaganang buhay na puno ng kapayapaan at kagalakan. Sa Awit 91:16, makikita natin ang mga pangako ng Diyos sa mga nagtitiwala sa Kanya. Ipinapahayag dito ang Kanyang pag-ibig at pag-aalaga na nagbibigay ng katuwang sa mga nangangailangan. Sa ating pagninilay-nilay sa mga talatang ito, mahalagang maunawaan ang tunay na kahulugan ng kaunlaran sa konteksto ng ating pananampalataya at ugnayan sa Diyos. Una sa lahat, ang mga pangako ng kaligtasan at kasiyahan na nakasaad sa talatang ito ay hindi lamang pisikal na pag-angat o material na yaman. Ang tunay na kaunlaran ay may malalim na espiritual na dimensyon. Ipinapakita ng Diyos na sa kanyang mga anak, ang buhay na puno ng kapayapaan at kasiyahan ay isang simbolo ng kanyang pag-ibig. Kapag tayo ay nagtitiwala sa Kanya, tayo ay nagiging kasangkapan ng Kanyang biyaya, at sa ganitong paraan, ang ating mga buhay ay nahuhubog upang maging mas makabuluhan at puno ng layunin. Kadalasan, ang mundo ay nag-aalok ng mga panlabas na tagumpay bilang sukatan ng kaunlaran, mataas na kita, magagarang ari-arian at katanyagan. Ngunit ang mga ito ay pansamantala at maaring mawala sa isang iglap.
Sa kabilang banda, ang mga pangako ng Diyos ay walang hanggan. Sinasabi sa atin ng Awit 91 na ang kanyang pag-ibig at proteksyon ay patuloy na naririyan, lalo na sa mga panahon ng kagipitan. Sa kabila ng mga pagsubok na ating dinaranas, ang ating pagtitiwala sa Kanya ay nagdadala ng tunay na katiyakan. Ang mga pagsubok na ito ay hindi dapat maging hadlang sa ating pag-unlad, kundi dapat itong maging pagkakataon upang mas mapalalim ang ating pananampalataya. Isang mahalagang aspeto ng mga pangako ng Diyos ay ang kanyang pangako ng mahabang buhay at kasiyahan. Hindi lamang ito nangangahulugang pisikal na buhay, kundi ito rin ay nagsasaad ng isang buhay na puno ng kagalakan at kahulugan. Kapag tayo'y nagtitiwala sa Diyos, ang ating mga puso ay napupuno ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang mga karanasan natin sa kanyang presensya ay nagiging mapagpala, at sa mga pagkakataong tayo ay nakakaranas ng hirap, ang kanyang mga pangako ay nagsisilbing liwanag sa ating landas. Sa mga talatang ito, makikita rin natin ang halaga ng pagkakaroon ng relasyon sa Diyos. Ang relasyon na ito ay hindi isang simpleng ritual o tradisyon, kundi isang malalim na pakikipag-ugnayan na nagbubukas ng pintuan sa mga biyayang kanyang inihanda para sa atin. Ang mga pangako ng Diyos ay para sa mga nagtitiwala at nananampalataya sa Kanya. Ang ating pananampalataya ay nagiging susi upang matanggap ang mga biyayang ito. Sa bawat araw na tayo ay lumalapit sa Kanya, tayo ay binibigyan ng lakas at inspirasyon upang harapin ang mga hamon ng buhay. Mahalaga ring isaalang-alang na ang tunay na kaunlaran ay hindi lamang nakatuon sa ating sarili. Sa pagkakaroon ng relasyon sa Diyos, tayo ay tinatawag ring maging mga tagapagdala ng kanyang pag-ibig sa iba. Sa pamamagitan ng ating mga kilos at salita, tayo ay magiging daluyan ng kanyang biyaya sa mga taong nangangailangan. Ang pagkakaroon ng malasakit sa kapwa at ang pagtulong sa mga nangangailangan ay nagiging bahagi ng ating paglalakbay patungo sa tunay na kaunlaran. Sa huli, ang mga pangako ng Diyos sa Awit 91, per 4-16 ay paalala sa atin na ang tunay na kaunlaran ay nagmumula sa ating pagtitiwala sa Kanya. Sa mga pagkakataong tayo ay nahaharap sa mga pagsubok, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Ang Diyos ay nandiyan upang tayo ay iligtas, bigyan ng kasiyahan at pahabain ang ating buhay sa mga biyayang Kanyang inihanda. Sa Kanyang mga pangako, tayo ay nagiging matatag at puno ng pag-asa. Sa susunod na bahagi, tayo ay mananalangin, humihiling ng Kanyang gabay at tulong sa ating paglalakbay patungo sa tunay na kaunlaran at kapayapaan. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo sa oras na ito na puno ng pananampalataya at pag-asa.
Sa iyong mga kamay, kami ay nagtitiwala at nagbibigay ng aming mga puso. Sa Awit 91, kami ay inaalala ang iyong mga pangako ng proteksyon at kapayapaan. Salamat sa iyong mga salita na nagbibigay ng lakas sa aming mga kaluluwa. Sa bawat umaga na kami ay bumangon, kami ay nagpapasalamat sa iyong mga biyaya. Salamat sa pagkakataon na kami ay makapagsimula muli sa mga bagong pag-asa at bagong pangarap. Naway sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay mapanatili sa iyong mga landas. Ipinagdarasal namin ang kaunlaran, hindi lamang sa mga material na bagay, kundi sa aming mga espiritual na aspeto. Panginoon, Ikaw ang aming kanlungan at tagapagtanggol. Sa ilalim ng iyong mga pakpak, kami ay natutulog na may kapayapaan sa aming mga puso. Sa mga pagsubok at hamon ng buhay, kami ay nagtitiwala na Ikaw ay palaging naririyan upang kami ay gabayan. Naway sa bawat laban na aming hinaharap, kami ay magtagumpay at lumabas na mas matatag. Ipinagdarasal namin ang iyong proteksyon, hindi lamang sa aming mga sarili, kundi pati na rin sa aming mga pamilya at mga mahal sa buhay. Sa bawat nilalang na aming nakakasalamuha, naway maging daluyan kami ng iyong pagmamahal at kabutihan. Panginoon, sa mga oras ng pangangailangan kami ay humihingi ng iyong tulong. Naway buksan mo ang aming mga puso at isipan upang makita ang mga pagkakataon na iyong inilalagay sa aming landas. Sa bawat hakbang namin patungo sa kaunlaran, tulungan mo kaming maging mapagbigay at handang tumulong sa iba. Naway ang aming mga tagumpay ay maging inspirasyon sa iba, at sa aming mga pagkatalo, matutunan naming bumangon at lumaban muli. O Diyos, kami ay nananampalataya na sa kabila ng mga pagsubok, ang iyong mga pangako ay hindi kailanman mabibigo. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng liwanag upang makita ang aming daraanan. Naway kami ay maging matibay sa aming pananampalataya at patuloy na magtiwala sa iyong mga plano. Ipinagdarasal namin ang kapayapaan sa aming mga puso at isipan, upang sa kabila ng mga alalahanin at takot, kami ay makapagpatuloy sa aming mga layunin. Sa mga oras ng kagipitan, kami ay humihingi ng iyong liwanag. Naway ang aming mga pangarap at hangarin ay maging ayon sa iyong kalooban. Sa bawat pagkakataon na kami ay nahaharap sa mga balakid, bigyan mo kami ng lakas na patuloy na lumaban. Naway ang aming mga puso ay manatiling tapat sa iyo, at sa aming mga pagkilos, ipakita ang iyong pagmamahal sa mundo. O Diyos, sa iyong mga kamay iniaalay namin ang aming mga pangarap. Naway sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay makatagpo ng mga tao at pagkakataon na makakatulong sa aming pag-unlad. Naway ang aming mga pagsusumikap ay maging daluyan ng iyong biyaya at kaluwalhatian. Sa mga pagkakataong kami ay nawawala ng pag-asa, naway ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako.
Sa bawat pag-ikot ng mundo, kami ay humihingi ng iyong gabay. Naway sa mga desisyong aming gagawin, kami ay makinig sa iyong tinig. Ipinagdarasal namin ang aming mga kaibigan, pamilya at komunidad. Naway sa kanila ay makapagbigay kami ng inspirasyon at pag-asa. Sa bawat buhay na aming mahahawakan, naway maging salamin kami ng iyong pagmamahal at kabutihan. Panginoon, ang aming mga pangarap ay hindi lamang para sa amin, kundi para sa aming bayan. Naway ang aming mga adhikain ay magdulot ng pagbabago at pag-unlad sa aming lipunan. Sa bawat hakbang, naway maging instrumento kami ng kapayapaan at pagkakaisa. Sa aming mga pagsisikap, naway makamit namin ang tunay na kaunlaran na nagmumula sa iyo. O Diyos, sa lahat ng ito, kami ay nagtitiwala at umaasa sa iyong walang hanggan na pagmamahal at kabutihan. Naway sa bawat araw na lumilipas, kami ay patuloy na lumago sa aming pananampalataya at pag-asa. Sa iyong ngalan, kami ay nagsusumamo. O Diyos, sa bawat araw na kami ay bumangon, ang aming mga puso ay puno ng pasasalamat sa mga pagkakataong iyong ibinibigay sa amin. Sa aming mga pangarap at layunin, naway patuloy na maging inspirasyon kami sa iba. At sa mga hamon na aming kinakaharap, tulungan mo kaming makita ang mga aral na dala ng mga ito. Ipinagdarasal namin na sa bawat pagsubok, kami ay maging matatag at hindi mawala ng pag-asa, kundi maging mas mapanlikha at masigasig sa pag-abot ng aming mga pangarap. Naway sa mga pagkakataong kami ay nadidispalko o nawawala ng ganang sumulong, bigyan mo kami ng lakas ng loob na muling bumangon. Sa aming mga pagkatalo, naway matutunan naming yakapin ang mga ito bilang bahagi ng aming paglalakbay. Ipinagdarasal namin na sa bawat pagkatalo, kami ay matutong pahalagahan ang proseso at ang mga taong kasama namin sa aming paglalakbay. Sa mga oras na kami ay naguguluhan, naway patuloy mong ipaalala sa amin na ang iyong mga plano ay palaging mas mataas kaysa sa aming mga inaasahan. Panginoon, sa paglalakbay na ito, tulungan mo kaming maging liwanag sa madilim na mundo. Naway sa aming mga gawa at salita, maipakita namin ang iyong pagmamahal at kabutihan sa mga tao sa paligid namin. Sa bawat tao na aming nakakasalamuha, naway makapagbigay kami ng pag-asa at inspirasyon, lalo na sa mga nangangailangan. Sa mga pagkakataong kami ay makahaharap ng mga pagsubok, tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba at matutong umunawa sa mga sitwasyon ng iba. O Diyos, kami ay humihiling ng iyong patnubay sa aming mga desisyon. Naway maging matalino kami sa mga pagpili at hindi maligaw ng landas. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw, naway ipakita mo ang tamang direksyon. Ipinagdarasal namin ang mga lider ng aming bayan. Naway sa mga desisyon nilang gagawin, maging inspirasyon sila ng pagbabago at pag-asa para sa lahat.
Naway ang kanilang mga puso ay punuin ng malasakit at pagmamahal sa kanilang mga nasasakupan. Sa mga oras ng kagipitan at krisis, kami ay lumalapit sa iyo, O Diyos. Naway ang iyong mga kamay ay patuloy na humawak sa amin at sa mga taong nangangailangan ng tulong. Sa mga sitwasyong puno ng takot at pangamba, naway kami ay maging daluyan ng iyong kapayapaan. Ipinagdarasal namin ang mga taong nagdurusa, mga taong nawalan ng pag-asa at mga taong nag-iisa. Naway sa aming mga simpleng pagkilos, kami ay makapagbigay ng liwanag sa kanilang mga buhay. O Diyos, sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging matatag kami sa aming pananampalataya. Sa bawat hakbang, naway maging instrumento kami ng kapayapaan at pagkakaisa. Sa aming mga pagsisikap, naway makamit namin ang tunay na kaunlaran na nagmumula sa iyo. O Diyos, sa lahat ng ito, kami ay nagtitiwala at umaasa sa iyong walang hanggan na pagmamahal at kabutihan. Naway sa bawat araw na lumilipas, kami ay patuloy na lumago sa aming pananampalataya at pag-asa. Sa iyong ngalan, kami ay nagsusumamo. O Diyos, sa bawat araw na kami ay bumangon, ang aming mga puso ay puno ng pasasalamat sa mga pagkakataong iyong ibinibigay sa amin. Sa aming mga pangarap at layunin, naway patuloy na maging inspirasyon kami sa iba. At sa mga hamon na aming kinakaharap, tulungan mo kaming makita ang mga aral na dala ng mga ito. Ipinagdarasal namin na sa bawat pagsubok, kami ay maging matatag at hindi mawala ng pag-asa, kundi maging mas mapanlikha at masigasig sa pag-abot ng aming mga pangarap. Naway sa mga pagkakataong kami ay nadidispalko o nawawala ng ganang sumulong, bigyan mo kami ng lakas ng loob na muling bumangon. Sa aming mga pagkatalo, naway matutunan naming yakapin ang mga ito bilang bahagi ng aming paglalakbay. Ipinagdarasal namin na sa bawat pagkatalo, kami ay matutong pahalagahan ang proseso at ang mga taong kasama namin sa aming paglalakbay. Sa mga oras na kami ay naguguluhan, naway patuloy mong ipaalala sa amin na ang iyong mga plano ay palaging mas mataas kaysa sa aming mga inaasahan. Panginoon, sa paglalakbay na ito, tulungan mo kaming maging liwanag sa madilim na mundo. Naway sa aming mga gawa at salita, maipakita namin ang iyong pagmamahal at kabutihan sa mga tao sa paligid namin. Sa bawat tao na aming nakakasalamuha, naway makapagbigay kami ng pag-asa at inspirasyon, lalo na sa mga nangangailangan. Sa mga pagkakataong kami ay makaharap ng mga pagsubok, tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba at matutong umunawa sa mga sitwasyon ng iba. O Diyos, kami ay humihiling ng iyong patnubay sa aming mga desisyon. Naway maging matalino kami sa mga pagpili at hindi maligaw ng landas. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw, naway ipakita mo ang tamang direksyon. Ipinagdarasal namin ang mga lider ng aming bayan, naway sa mga desisyon nilang gagawin, maging inspirasyon sila ng pagbabago at pag-asa para sa lahat.
Naway ang kanilang mga puso ay punuin ng malasakit at pagmamahal sa kanilang mga nasasakupan. Sa mga oras ng kagipitan at krisis, kami ay lumalapit sa iyo, O Diyos. Naway ang iyong mga kamay ay patuloy na humawak sa amin at sa mga taong nangangailangan ng tulong. Sa mga sitwasyong puno ng takot at pangamba, naway kami ay maging daluyan ng iyong kapayapaan. Ipinagdarasal namin ang mga taong nagdurusa, mga taong nawalan ng pag-asa at mga taong nag-iisa. Naway sa aming mga simpleng pagkilos, kami ay makapagbigay ng liwanag sa kanilang mga buhay. O Diyos, sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging matatag kami sa aming pananampalataya. Ang ating pakikisalamuha ay nagbibigay inspirasyon at lakas sa isa't isa. Sa pagtutulungan natin, mas lalo tayong lumalakas sa ating pananampalataya at nagiging mas matatag sa ating mga hamon. Huwag kalimutan na ang ating mga pinagdaraanan ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi ito rin ay pagkakataon upang maging inspirasyon sa iba. Sa bawat pagsubok na ating nalampasan, may mga tao na nakatingin at natuto mula sa ating mga karanasan. Maging ilaw tayo sa ating paligid at ipakita natin ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa. Kung nagustuhan mo ang mensahe natin ngayon, mangyaring i-like ang video na ito. Ang inyong suporta ay mahalaga hindi lamang para sa akin, kundi para sa ating buong komunidad. Huwag kalimutang mag-comment sa ibaba kung paano ka tinamaan ng mensahe at ano ang mga hakbang na iyong balak gawin upang mas mapalalim ang iyong relasyon sa Diyos. At siyempre, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel. Sa ganitong paraan, makakasama ninyo kami sa mga susunod pang mga devotional at mga inspiradong mensahe. Tayo'y sama-samang lumago sa ating pananampalataya at patuloy na magdasal para sa ating mga pangarap at layunin. Salamat muli sa inyong oras at pakikisama. Naway pagpalain tayo ng Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay. Hanggang sa muli, at naway makatagpo tayo ng higit pang mga pagkakataon upang magpuri at magpasalamat sa Kanya. Mag-ingat at pagpalain kayo.